Naghanap mga sa mga iba't ibang mga gamit dito sa mga gamit sa bahay, sa mga display, no? So dito sa mga makikita mo na matatagpuan dito, anong store?
Kandi. Sa Julian
Ah, Julian Store dito sa kahabaan ng Santa Cruz dito sa may Rizal Avenue po dito mga sa Avenida.
Rizal Avenue. Avenida.
So ang daming matatagpuan, ang dami mong mapipili.
So, Avenida na pasakop na pala ang Avenida to.
Oh, sa ako pala itong area na ito papunta sa Santa Cruz to, sa Avenida.
Oh, Avenida.
So katong kahabaan ng Avenida. So naghanap ng mga iba't ibang mga gamit sa bahay, sa mga pang-display.
Mm. Mm.
Dito napakasulit dito mo. Daming mga gamit ng sa bahay. Dito lang din matatagpuan sa mga itong store na to sa mga about ng galing uh, Japan supply, no?
Jap.
Surplus, mga surplus galing Japan. Japan ba?
Um.
Mga sa Japan doon. Ito mga tulad ito mga guys. So, ito for example ito. Ito, napakadami mga mabibili sa
Si Madam, sige pa.
Katulad dito sa mga daming mga pang-display sa bahay na pwede nyo mapagpipilian dito sa area na to, sa mga store na to. So, katulad dito mga ito gawa sa kahoy ito mga guys. Katulad for example ito mga gawa sa kahoy po ito mga ito, mga ito. For example ito mga ganito gawa sa kahoy ito, hindi siya mababasagin. Kahoy siya. Yan. Yan, katulad nito mga guys, yung katulad din sa gawang kahoy nito.
Si Buddha.
Presyo. Yan mga dyan. Yan pa mga kape. Yan. one five daw ang presyo. Yan. four thousand? Ah, one thousand po mga. Ito mga ganito, one thousand, one thousand. Ito. So about ng mga lagyanan ng ginto mga guys. Yung mayroon ito itong sa mga ganitong ori mga guys. So five hundred eighty ito mga guys, yung gold. Ito mababigat din ito mga guys.
Malalaki, ma'am. Magkano po dito?
Yan, mayroon naman tayo rito pang display rin. So ito pilingan.
Okay, so magandang umaga mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Avenida na Nikaba ng Avenida Street mga guys. So Rizal Avenue sa papuntang ano, mamaya papakita ko sa tamang way dito mga guys. So nandito tayo sa harap ko sa mga Jolly Store mga guys, mga about mga surplus na mga gamit nito mga guys, sa mga so, galing Japan, mga surplus mga gamit sa bahay. So samahan nyo ako at mag-update tayo. So let's go. Yung area na yung papunta dyan, yung papuntang biyahe na ng Santa Cruz po sa mga jeep mga guys. So balik ng area to rito, ito po ang galing monumento. So ito po yung matakikita mo sa dito, ito po yung uh, surplus. So yan mga guys, so samahan nyo ako sa papasok sa sa loob. Yan mga dito sa area na to, kung saan yung mga surplus dito mga gamit mga guys. Yan, so yan mga guys, so samahan nyo ako. So let's go. Samahan nyo ako. Tara, para update na sa mga about ng mga paninda rito, kung anong mayroon sila rito. Mga guys, so dito sa mga about ng mga baso mga guys yan. Yan dito mga yan, fifty sa mga about yan, mga presyohan dito mga guys yan. Doon mayroon pa tayo sa taas na pwede natin pumunta doon sa taas. Samahan nyo ako, so let's go. Yan, sa mga about ng mga gamit sa bahay. So iba-iba yung mga presyo. Yung mga about ng ganito. Yan. So, so dito tayo sa mga itong, itong yung mga nakaka-display dito mga guys. Tulad dito. Hello. Ah, ito mga. Ma'am, magkano mga presyo nito? Ayan, mga ganito, three fifty ito mga guys, mga ganito. So dito ma'am, mga ganito ma'am. Yung mga to.
Iba-iba rin mga. So ito mga guys, three fifty mga price na ito mga guys, ito. Timbangan to. Yan. three fifty ito mga guys. So mabibigat ito mga bakal talaga yan, oh. Yan, mga timbangan to mga guys. So mayroon naman tayo rito ng ano. Yan. Sa mga ganitong sa takuri, no. Yan. So ang price na ito. Mayroon tayo rito ng ganito. So sa mga display lang ito mga guys, yung nakaka-display tayo. Yan sa loob ito mga guys. So bakal siya. Uh, so nasa magkano.
Sa ganito niyo po, magkano?
Yan. So ganito po ma'am.
Trainer.
Yan, mga ganitong pare sa mga five hundred mga guys, mga ganitong oro. five hundred. Yan, dadami sa bawat itong mga five hundred sa mga presyuhan po din. Yan. Yan. five hundred. Meron sa mga yan, katulad niyan. Dito meron pa. Gold. Yan. So, meron pa tayo dito mga guys, mga ito, meron tayong lagyanan ng ano. Ito. So about ng mga lagyanan ng ginto mga guys. Yan. Yan. Gold. Yung mga kadalasan ng mga ginamit sa bahay, mga pang-display. So, itong ginagamit sa bingo ba to? Ito, hindi. So magkano nga presyohan nito guys? Yan.
Sa mga stuffed toys na po ganito. Five.
Yan, mayroon ito nito nga sa mga ganitong ori mga guys. So five hundred eighty ito mga guys, yung gold. Ito mababigat din ito mga guys.
Malalaki, ma'am, magkano po dito?
Yan, mayroon naman tayo rito pang display range mga guys, sa mga solid din dito. Katulad din ng gilingan ng kape to. Sa kape to, gilingan ng sa gilingan ng kape mga guys.
Yung gilingan ng kape po ma'am, magkano to? one thousand five hundred to mga guys. So gilingan ng kape to mga guys. Bago magkakape, gilingan sa mga kape. Yan, one five daw ang presyo. Gilingan ng kape.
Where's Pastor?
Eh boss, magkano alam mo to? So wall clock yung mga guys. Yan, katulad nito.
Dalawa na ba?
Bigat no? Bibigat. So yung mga lampara naman tayo dito mga guys, yung mga ito. Eh magkano po to ma'am?
One thousand.
four thousand?
One thousand.
Ah, one thousand po mga guys. So mga ganito, one thousand mga lampara to mga. Yan, dalawang klase pa rito mga lampara. So mayroon naman tayo dito, ito one thousand ang presyohan dito mga yan. So ganito, ganito mga order mga guys. So mayroon na tayong wall clock. So dito pagpipilian na natin, ang dami mong pagpipilian dito mga guys. So mga ganitong ore dito. Ito ma'am, magkano to? Wall clock? three hundred sa mga ganitong ore, mga three hundred pesos mga guys.
Sa ito.
Mga ganitong mga presyohan niya. So solid ka dito mga ganito mga guys.
One ten volts. Magkano to? Eight.
So dami mong pagpipilian dito mga guys. So, napaka-solid yung mga ano dito, mayroon pa rito sa mga ganito. Yan. Sa bahay. Ay.
Dito. Kailangan dito ng sa one ten, one ten.
<laughs> Hirap kasi walang. Yan. So ito, yan mga guys, pang nag-interest mga ganito ha. So mga gin o tanso to mga guys, so, napakabigat. Yan.
So, dito naman tayo guys. Dako naman tayo dito mga frame.
So meron pa tayo isa rito.
Frame nila rito guys is six hundred eighty. six hundred eighty daw. Ano, six hundred eighty dyan. Frame na yan. six hundred eighty oh. Ganda siya guys. Ah. Konting punas lang yan. Diba? six hundred eighty. So, may mas malaki dito guys. Pero hindi ko, walang nakalagay. Walang nakalagay sa price kung magkano. Pero maganda to. Golden
Yan mga ito babasag ito mga sa mga ka ay hindi ano to kahoy siya naka-okay ito mga sa mga ganun.
yan. Medyo
O rin mga ano, ah, lagyan na ng halaman sa mga salamesa na.
eh dito ah.
Yan.
Ito po. Isa.
Yan, mayroon tayo rito lagyan na ng mga gold.
Wala na.
So gawa sa kahoy naman ito mga guys. Gawa sa kahoy yan. So yung mga ano to mga guys, yung tanso. So dami ko pagpipilian dito naka-display sa pambahay niyo kung sa ngayon. Tulad nito. Yan. Lagyan na ng mga kandila. Magsisindi ng kandila mga guys.
So dapat man tayo dito sa mga about ng mga toys mga guys. Sa mga presyo nito mga toys, so, naghanap ng mga toys na ito. So magkano ito mga ganito madam? four fifty mga toys mga ganito, mga ori mga toys mga tag four fifty ito mga guys. So mga antique to, no? Kalaro sa mga gamit ng mga antique, mga gawa sa kahoy or mga tanso. Yan, katulad nito. Yan, mga antique mga guys. Ito. Mga gawa sa kahoy rin ito mga guys. Yan. So varnish lang yun, oh. Yan. Elephant. Yung mga pang-display na sa bahay, yan dito lang, ang dami mo makikita at matatagpuan dito sa mga pang-display sa bahay mga guys. Napakasulit dito. So about naman sa mga laruan mga guys, napakadami rin doon sa mga laruan ko mga guys. Yan.
May price pala yan.
Ha?
May price to. Meron malapit.
Oh, yung mga ano, iba't iba. Eh, ano na na yung counter nila yun. Sa mga counter yan. Sa mga yan, sa mga toys, sa mga games, sa mga laruan, mga karakter sa Dragon Ball. Sa mga yan, doon sa estante na yun. Yan. Mga dami na mga buwan, mga laruan dyan. Mga, mga remote yung ibang mga naka-estante mga yun. Ito mga guys, so, naghanap mga guys, mga iba't ibang mga gamit dito sa mga gamit sa bahay, sa mga display, no? So dito sa mga makikita mo na matatagpuan Julian Store dito sa kahabaan ng Santa Cruz dito sa may Rizal Avenue po dito mga sa Avenida, ang kaba ng Avenida.
Pandis.
So, naghanap ng mga iba't ibang mga gamit sa bahay, sa pang-display.
Mm. Mm.
Dito napakasulit dito mo. Daming mga gamit display sa bahay. Dito lang din matatagpuan sa mga itong store na to, sa mga about ng galing surplus, mga surplus galing Japan. Japan ba?
Um.
Mga sa Japan doon. Ito mga tulad ito mga guys. So, for example ito. Ito, napakadami mga tulad dito sa mga daming mga pang-display sa bahay na pwede nyo mapagpipilian dito sa area na to, sa mga store na to. So, katulad dito mga ito gawa sa kahoy ito mga guys. Katulad for example ito mga gawa sa kahoy po ito mga ito. For example ito mga ganito gawa sa kahoy ito, hindi siya mababasagin. Kahoy siya. Yan. Yan, katulad nito mga guys, yung katulad dito sa gawang kahoy nito.
Si Buddha.
Uh, Buddha. Tapos marami kang mga pagpipilian dito sa about mga ito mga ano naman ito siya, katulad ng mga babasagin.
Babasagin ba lahat yan?
Kaya sa daming mga pwede mo pagpipilian dito sa area kung anong mga mabibili mo, pwede pang display mo sa loob ng bahay mo. So katulad niyan ikaw, maraming bahay mo nang pwede mapag-display.
Oo.
Katulad maipaikot mo yung mga pwede mo mapagpilian dito sa area na to.
O yan guys, dito madami oh.
Yan, yan, doon may mga sa mga laruan mayroon dyan.
Yan, napakarami. Meron.
Yan, sa mga about ng mga ano.
Iba-iba, no?
Yan. Kung, kung gusto mo naman dito sa mga about ng mga gamit sa bahay ito, katulad nito.
Oh. Gusto mo mag-team? Oh. Yan.
So pasyalan nyo lang.
Pasyalan nyo na lang to, no?
Dito matatagpuan dito sa mga mga ha?
Coffee maker. Coffee maker.
Coffee maker dito lang din sa about ng mga ha?
Oh, one ten volts. So, kailangan nila transformer.
Ha? Transformer.
Oh, pero mura na yan.
Mura na rin ito sa mga about mga ganito.
Oo.
So, ang dami kong pagpipilian dito sa area na ito.
Oh, guys, sa mga gustong pumunta, no?
Pwede kung gusto pumunta, pumunta na kayo dito sa sa dito sa mga pwede nyo mapagpilian.
So, pasyal na kayo dito. Sa kahabaan ng Avenida, Rizal Avenue.
Avenida.
So, so, oo, punta na kayo.
Ano pang inantay mo guys? Uh, pumunta na kayo dito sa store na to sa mga about na mga ano, mga surplus na mga ano,
Oh. Japan surplus, guys.
Japan surplus solar.
Okay.